dalawang dalawa, Texas Bowlers, oh, nagpipickle na. Ito yon, ito yon. Cesar, Cesar Chan, <laughs> huwag, uh, chips. Hanggang dito, may YouTube tayo, ano ka ba? <laughs> Alam mo, ah. Ayusin mo yan. Ayun, oh. Dito pa sa alin. Pero hindi basketball, ha? Pickleball. <laughs> Ito, galing saksi. Ngayon. Ang lalang ako, blue. Naglalaro yun doon. Parang Malapit lang kami dito. Malapit lang kayo? Alam mo yung bahay na yan, pangalawa? Oo. May benta sa amin yan. Merong kuryan eh. Ano ah. ba? Hindi, pwede nyo nang bilhin niya yun. May tukulanan. May tukulanan. One, one, one. <laughs> Kailan talbog pa no? Ah, talbog pa ba kailangan? Ah, pagbalik tama. Good. Ah. Ah. <laughs> Ibang pawis dito, basketball ha, <laughs> pickleball to, no? <laughs> iba yung pawis ng pickleball, iba yung ba basketball eh, no? Ano, tatlo dapat niya na, naiwan yung isa niya, may dalawa pa tayo. Sa bahay? Oh, yeah. Yun. ganun yung ganang nito, no? Ano ba? Ang tawag yan? Dispos, <laughs> ano, yung... Oh, no! Ikakabit mo lang <laughs> ba? Or I let you toggle. Sino to? Sariling sikap. Ah, si ano. Si Mike, di ba yung ano? Tiro yata kami ha. Ya. Delete, delete. <laughs> Delet, delete, delete. Dila, five. Five. Five, zero to. Maintain the composure. Maintain lang. <laughs> Maintain

Five, two, five. Two, five. two five two five okay na okay two five ay ah, uh, ni hahaha ikot nopo hahaha two five two pipiktus ka pipiktus ka ay sorry

Break tayo, break. Yeah. Good. Five, two, three, two, three. <laughs> <Six>. <laughs> oh, my gosh. Oh my gosh. <laughs> Out. Out. Seven. Seven.

Ayan, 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 Deserve ayan, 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 Deserve ayan, na ngayon ayan, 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 palit. palit. Oh, palit, palit. Yes, ayan, ayan,

Very so, good, <laughs> Slicing! This is slicing! 2, to! Wow. Uh, so, oh. 20, ah, pumasok, buntik pa. <laughs> bisa pa ganun. Yeah, buntik pa. Kalangahan Siro tuan. Ah. Ah. Buti na lang pumasok pa. Mamaya lalabas na tong bakla move ko. Ay! Marap! Ay, sa'yo! Ah! Precious Precious wala nang ulan! Wala na, na. Ay, sorry, sorry! Play, sorry! Malakas! Kalimutan ang hide na! 2-0! 2-0? 0 pa tayo, no?

Baka malas tong court na to O oh, malas <laughs> May video eh. yan dyan Curse so, <laughs> tong to. to side ng court na to 5-0 5-0-1 Yun pa

ตายอยู่นะ five one ซ e t one Buti sinabi mo. 3, 5, 1. Hindi ako. Kala ko labas. si bang ako. Akin. Oh my God. Mali ang decision ko. 3, 5, 2.

3 yeah. yeah. lang good na. Oh, My chance. Ah, yeah ganda ng okay. okay. presto ko sablay pa ay na 9 3 2, <hums> 9 -3 -2. <hums> yare may din ba ba? May may case to. 10-3-2. Chance. Chance, Thank you for your attention to this matter.

Oh. Uh. Picture. Video <laughs>